May mga bagay na hindi tama pero nagmumukhang tama dahil ginagawa ng karamihan o kaya naman ay madalas nating makita o madinig. Minsan dahil tila mababaw lang ito para sa iba, eh hindi na natin nakikita ang kaseryosohan nito at ang kabigatan ng ating kamalian. Isa na dito ang paggamit sa pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Kung mahilig kang manood ng pelikula, palagay ko minsan o madalas mo nang madinig ang paggamit sa pangalan ng Diyos sa katatawanan, pagsumpa, pagmumura o kaya naman sa pag-aalimura sa kapwa. Minsan pa nga sa isang pelikula makailang ulit mong madidinig ito na para bang okay lang. Tutal ginagamit naman ng mga artista o kaya naman part ng script. Mahalagang tandaan na hindi nagbabago ang bigat ng pagkakamali dahil ito ay madalas mapakinggan o kaya naman ay ginagawa ng karamihan. Minsan pa nga kahit mga palabas na pangbata ay madalas na ding madinig ito. Tuloy ang walang kamalay-malay na bata ay nasasanay din sa mga ekspresyon na hindi tama at nagkakasala pa sa Diyos dahil sa maling impluensya. May mga version din ng paggamit sa pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan na very common sa mga usapan. Kapag natutuwa, kapag nagugulat, kapag nasa shock, o kaya kapag nadudulas. Siyempre, hindi din mawawala yung ginawa ng habit ang paggamit nito sa walang kabuluhan. Na kung dati-rati ay hindi ka naman sanay na sabihin ito, eh sinanay mo na ang sarili mo na ito na ang magiging favorite expression mo. Alalahanin mo na hindi dahil nakasanayan mo na ito, eh gumagaang ang pagkakamali mo. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong gagamitin ang pangalan ko sa walang kabuluhan. Ako ang Panginoon na inyong Diyos, ang magpaparusa sa sino mang gagamit ng pangalan ko sa walang kabuluhan. Ang pangalan ay sumisimbolo sa may-ari ng pangalan. At kapag hindi natin pinapahalagahan ang pangalan, hindi natin pinapahalagahan ang sinisimbolo o nire-represent nito. Hindi mo man intensyon ang hindi igalang ang Diyos, pero kapag ginamit mo ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan, eh iyon na din ang katumbas noon. Maliwanag sa verse na kabilang sa 10 utos na ito ay hindi tama at meron pang ang kaparusahan. Ang maling paggamit sa pangalan ng Diyos ay nagpapakita ng ating maling pakikitungo at kawalan ng paggalang sa Kanya. Kung ang pangalan man natin ay gawing katatawanan o kaya ay gamitin sa maling paraan ay na-offend tayo kahit alam natin na hindi naman tayo perpekto. Hindi consistent ang sabihin nating mahal natin ang Diyos at sinasamba natin siya, samantalang ang utos niya at ang pangalan niya ay hindi natin pinapahalagahan. Magaang man yan sa iyong paningin o expression lang, kagaya ng sinasabi ng iba. Pero ang paggamit sa pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan ay isang malaking pagkakamali at pagkakasala. Ang kakayahang magsalita ay isang biyaya. Isipin mo na lamang kung ito ay hindi mo magawa. Pero ito'y biyayang may kasamang responsibilidad. Gamitin mo ng tama ang salita at parangalan ng Diyos sa pamamagitan ng iyong mga labi sapagkat ito ang nararapat. Asa ka pa?